Ayan sila oh. Oh. Meron pa doon. Diba? Yan na sila guys. Bilis lang dumami. Yun oh. Mm-hmm. Yan, may isa pa akong manok na puti. <laughs>
Oo, mo tatlo na lang kanito mo. Kompon duwa.
Yan yung bagong kuha natin guys, yung may tali. Medyo mailap pa. Ito yung dati dito.
Tara na, tara na, naog na.
Medyo mailap.
Ito ko nagapon, tara na.
So yan. Kinukulong natin para yung mga sisiw eh makakain ng maayos. So anim yung sisiw niya. Ayan guys, mga pasaway ang mga magulang niyan. Ayan oh. Kahit anong pilit naming paghiwalayin mag-itlog, nagsasama-sama pa rin mag-itlog. So hanggang hiwalayin man namin, ganun pa rin. Yung medyo malabo na yan, saan na yun? Ano yan? Yun yung nagtalang-talang. Kung saan yung may nangingitlog doon siya. Nakaunang pangitlog na yan eh. Iniwanan niya. Tapos kung saan yung may nangingitlog doon siya. Kaya ayan, nag-combine na yung ano nila, mga sisiw. Hindi na alam kung kaninong sisiw yan. So hindi naman sila nag-aaway. Okay na rin. Hayaan mo na lang kay at least nakabuo. So yan. Hindi rin sila nag-aaway. Hindi yung pitong sisiw ay anim ang mama, ah, dalawa ang mama. Yan guys, oh, malapit na maubos yung patuka natin. Ito na lang naiwan. Ito tayo nakakabili.
Hmm, tama na yan. Tama na yan, tama na yan. Pero mayang hapon meron na naman.